Meron tayong gagawin ngayon na isang pantalon na pasusursihan itong bulsa, itong nabutas sa bulsa. So, anong gagawin natin dito? Kasi kung natin itong sursihan na diretso, ay masarado ang bulsa. So, ang pinakamagandang paraan para mapakinabangan yung bulsa uli, atin talaga itong kalasin. So, ngayon, hindi tayo magpaligoy-ligoy, kalasin na natin kaagad ito. So, ito na. Kinalas na natin. Hanggang dito lang ang ating pagkakalas, oh. Hanggang dito lang. Yan. Hanggang diyan lang. Ikot. Kailangan matalas ang gunting para ang mapuputol ay yung sinulid lang. Hindi mapasama yung tila. Kasi kung mapurol-purol, delikado ang ating gagawin. So ito na, nakalas na natin. So kailangan tapalan natin dito. So ito yung paliwanag natin sa may-ari para singilin natin siya ng maayos, akma doon sa ating trabaho ang pagsingil. So ito, 100 ang singil ko nito. So tatapalan ko diyan sa ilalim at paliwanag natin na kailangan natin kalasin ito at lagyan ng sapi sa ilalim at saka sursihan para maganda, para hindi masarado ang bulsa. So doon na tayo sa pagtatapal, sa single na tayo. So dito na tayo sa single. Atin na itong tahian. Ating lagyan ng sa ilalim, sapian na natin. So ganito lang ang ating gagawin. Ito, meron tayong pangsapi. Ayan, sapian natin. Para lang na hindi siya gagalaw-galaw. Tahian natin. Tahian muna. So, Ubusan tayo ng sinulid. Umpisa lang, naubos agad. Maikli na. Baka hindi natin nalagyan siguro sa ilalim. So, ayan. Balik-balikan natin para matibay talaga. Yan. Tapos dito sa baba naman, meron pa. So atin nang idamay ito kasi manipis na rin. Medyo nabutas ng anang kaunti. Ayan. At atasan din natin. So, tapos na yung ating pag sigsag, tawag nito, pagsapi. So atin ang bawasan ito dito. Atin ang gupitin yung ating nilagay, tinapal sa ilalim para malinis. Yan. Yan. Ito na. Sisinggil na natin, pasadahan na natin ang top stitch para may balik na sa dati. So, dito na tayo sa isang single sa may pangmakapal na sinulid. Atin ang ibabalik. Ngayon, dito na tayo sa atin ang tahian to siya. Dito.
Yan, ito na yon. Single na. I-single na yon dito. So, ito yung ating nirepair na ating tinapala ng bulsa sa ilalim para maalis yung butas. Yan. Yan. Ito na yun siya. So, simpleng paraan lang pero malaking pakinabang para sa ikagaganda ng ating trabaho. Kalasin lang para hindi madama yung katawan para hindi masarado ang bulsa. So nawa sa mga baguhan pa sa aking channel, paki-subscribe, share, and like. Tulong na rin ninyo ito sa akin ang inyong pag-subscribe. At sa inyo lahat at tumatangkilik kung nanonood o sumusubaybay sa aking mga pagbabahagi ng mga kaalaman, ay maraming salamat po sa inyong lahat.